Na, ang tawag dito?
Cloud nine.
Hindi. Kasi, bumabara talaga?
Crocodile.
<coughs> Parang ka gumanon? Hindi.
Baka may sumamang kanin, nani.
Ay, nako. Tiyambolong ka sabi.
Minsan kasi, pagkatapos kong kumakain, minsan may bumabara na parang kanin.
Eh, bakit naman bumabara?
Ewan ko. Baka ano, maliit na lalamunan.
Wala na. End game na, di ba?
Ah, ah. Face agad.
Hindi ka ba nagtuturo? Marunong naman ako nito. Turo ka ng turo dyan. Oh, perfect. Perfect slide. Ah, uh, oh. Ah, tama? Ay, isa-isa?
Ha?
Isa-isa, hindi tatluhan?
Ah, hindi.
Ba't ganun?
Isa-isa na ang labas.
Ay, ang kaya pala, na, gulang naman nito. Mananalo ka nga rito, sap. Dali lang to. Tawa buo to. Manood ka.
Gab.
Ani, wag mo ubo.
Video yan?
Hindi. Wala.
Pwede nga.
Nagtitingin ako ng picture eh.
Pwede lang. You lie.
Magkakulay na kayong dalawa, ano?
Sabi ni Optimus, you lie.
Five. Wala.
Only music start. Never let you go. Tuk tuk ah. Sinabing keriweng kurengo.
He?
Sinamish kiniwik kiwikwak. Talo. New game na naman to na. Wala. Ano yun?
Wala yan.
Wala ba yan? Mga push lang ba yan?
Wait, wala. Wait.
Uwi na.
Wala na.
Bumalik na sa Saul. Wala na.
Wala na eh.
Race.
Wala na eh.
New game na. Tama? Tama? Wala.
Wala. Ayos lang to, no? Normal yan. Baka may sakit ka.
Ehem.
<clears throat>
Ehem. <laughs>
Bahala kayo dyan ng hemplo.
Ehem.
Ehemplo? Makulit sa pa. Ang gulo mo mukha mo.
Ehem.
Good job.
Kiss mo si Papa.
Good job. Relax.
Masahe mo pa.
Nakalikot. Ayos.
Masahe ba yun? <laughs>
Masahe ng mga tamad.
Ehem.
Tamagotchi yun. Ano mo? Tamagotchi ka ba? Tamagotchi. Sa gold. Loko. Nakikita mo. Perfecto. Oh.
Wala bang chess?
Baliktad. May undo ba to?
Wala yan.
Cinco. Pen cinco. Pen cinco. Mafi. Pen talata. Pen talata. Mafi. Arba. Mafi. Talata. Mojud.
Binibidyo, di nyo alam.
Arba. Mojud. Buka ng ubo, sap.
Ano to? At ang parang burol.
<laughs> Ang tawa, ang tawag?
Burol. Yan ang bundok ng pagkakataon.
Ano to?
Kung saan ang mga nilalang na katulad mo tao ay hinahanap ng mga pusa. Nakikita mo ang magandang posisyon ng buhay. Wala. Reyna, Saba, Arba, Talata, Sina, Singkos.